Hello po mga ka-PH. Ngayon, nagagamit tayo ngayon ng manual. Kasi kanina, ginamit natin auto scan. Ako, mas advisable ko yung manual kasi ikaw yung nag-ooperate na machine. Unlike doon sa auto scan, parang sasakyan kung saan tumatakbo. Ito, parang gano'n din. Kaya medyo may adjustment doon. Pag galaw, pwede ka mag-error, pwede hindi. Kaya kung di ka pa ganong expert gumamit nun, wag muna, sa manual ka na muna. So, ngayon, i-click ko itong para mag-connect ang machine natin. Ito yung ano natin, tayo mo siya, pag gagamit ka na, tayo mo na siya. Yan, tayo ko na. Yan, ito yung ano mo, oh, yung ko natin. So, yes, ino mo lang siya. No. Okay. Yan, pag pumula na yan, ibig sabihin, pwede tayo mag-connect. So, dito ka naman sa machine. Yan, i-click mo to. Down. New scan, okay. Manual lang tayo, kaya click mo yung down, okay. Pulse mode 10, okay. Yan, click mo yung scan, parang balancing siya. Ngayon, i-click ko yung scan pa isa-isa para lumabas yung 3D natin dyan. Yan. Ayun, lumabas na. Naklaro ba? Mano yung araw eh. Yung nakikita ba? Parang hindi siya maklaro, no? Ayan, no? Ito yung 3D na sinasabi ko. Yan. Ito. Pag lumabas yan, pwede ka na mag-survey. Yan. Pagmasdan nyo ito mamaya habang naglalakad ako doon sa malayo. Yan. Ito. Yan pula na yan. Pagmasdan nyo yan. Pag malayo pala, di na maklaro. So, di ako makikita pala doon. So, pag nilayuan ko, di na maklaro. Kaya kailangan i-zoom natin. Yan. Gagawin ko, babalik ko para makita ko yung 3D natin. Kasi pag nandun pala ako hindi ko makita. Yan. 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 Isusum natin para makita nyo rin dyan.
Ilapit ko ah. Para makita nyo rin yung 3D. Ayan. Pagmasdan nyo to ah. Ano nga ba? Yan. Para makita rin ako naglalakad doon pala. Mag-reflect. Yan. Yan. So, yung pula na yan, pagmasdan nyo mamaya habang naglalakad ako. Yan. So, yan. Makikita nyo dyan, pati ako naglalakad, mag-reflect. So, ngayon, kukunin ko na itong ano, machine. Ang layo nito, mga 11 meters. Yan. Panoorin nyo kung gumagalaw yung 3D. Manual ang gagawin natin, manual. Yan. Yung sensor mo, ilalabas mo sa butas. So, tutuloy ko na yung scan. Ayun, gumalaw na. Ayan. Yan, okay na. So, ngayon, manual itong ginagawa ko ha. Manual. Yan. So, okay na. Balik na ako dyan. So, ngayon, gagawin natin, isi-save natin. Yan. Save tsaka filter para may idea na kayo. Yan. I-click mo lang yung pula na yan. Kunin ko itong kuwan. I-click mo yung pula na yan.
Yan. Yan ang resulta nga ng manual. Nag-react yung box, oh. Yan. I-click mo yung pula. Ito. Kaya isi-save natin siya. Panoorin yung browser ha, gumagalaw. Click mo yan. So, yan na. Ang manual natin. Mas naklaro. Ngayon, may tubig talaga doon sa baba. Ito, possible tubig yan. Mas maganda kuha ng manual kumpara sa auto scan. So, ito, ayusin mo to. Ay, i-save ko muna. O, click mo yan. Panoorin mo ha. Ito, i-save mo to. Yan. Click mo yan. Yes. Click mo yan. Lagay ko new one. Okay. Panoorin mo itong hinawakan ko para masundan mo. I-click mo lang yes. So, i-save mo pa uli. Yes uli. New one. Yan, save. So, dalawa. So, pag i-click mo yung okay, ibig sabihin, mag-scan ka uli. Eh, ngayon, ang plano ko, hanapin ko muna na i-save ko, kaya i-cancel ko lang muna. Para lang sa mga baguhan, ha. Doon sa mga magagaling na, pwede pa rin kung gusto niyo ma-refresh. So, click mo na to. Yung, ano, ayusin ko, filter tayo ngayon, filter, ayusin ko muna to. Yan. Oh. Ayun siya. Naayos na. Itong isa naman, pag i-click ko itong isa, yun din na ano yun mo ito. Tingnan mo ha, oo. Yung side view, inayos natin. Itong isa naman, ayusin din natin. Naayos na. Oh. Click mo na yan, oh. Yan. Pag gusto mo mailipat yan dito, i-click mo lang to. So, gagawin natin, hanapin natin yung na-scan mo dito. Panoorin mo ano ko ha. Ito, oh. Yan. Yes. Oh no. Para makita mo yung sinave mo. Ayun na. Yung new one ito. Click mo yan. Open.
So, yan ang final result natin sa manual scan ng bagong version ng Mariya. Na kahit malayo ka, 11 meter, 12 meter, kaya niya maabot. So, ngayon, i-click mo to. Aayusin ko muna to. Tawag dyan, side view. Para maayos mo yan, punta ka dito. Yan. Ayan, oh, gumagalaw siya, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Yan, okay na. Naayos mo na. Dito ka naman sa isa. I-click mo yan. Isa pindot dito. Dali mo yung arrow dito. I-click mo yan. Yan. Doon pa rin. Kung anong ginawa mo dito sa side view, ganoon din gagawin mo. I-click mo to. Oo. Click mo yan. Yan. Tignan mo, maayos yan, oh. Tignan mo, oh. So, ngayon, i-click ko na to. Kung para ilipat mo yan dito, i-click mo yan. Ito, ilipat mo dito, i-click mo to, isa. Ayan, browser ko, gumagalaw yung arrow. Yan, dali. Yan, i-click mo yan dyan sa gitna. Double click. So, ayun na, nasa gitna na. So, lalagyan mo ito ng kulay, dito ka kukuha. Sa mga baguhan lang, ha. Yan. I-click mo itong may pula para magkaroon siya ng kulay. Yan. Yan yung prospect natin na nag-iisa. Diyan sa binao natin na almost 7 to 8 meter yan. Kasi masyado malaki yung box. So, mga 7 meter lang. Halos di nga magkasya dyan sa ilalim. So, gagawin mo, ang iba, apply na interpolate. Ito. Interpolate yan. Apply pa nila yan. Para kuan. So, gagawin natin, apply nga natin. Try natin ng isa. Yan. So, ito na lumabas. Mas naklaro. Yan. Ang ganda ng pagka-box niya. Ito. Yan. So, gagawin natin, kukuha natin siya ng ano niya, estimate na lalim. Yan. Pag sa paligid lang niya, ang lumalabas, 21, mga 21 meter. Yan. Pag sa center, ang lumalabas, 29. So, may adjustment talaga. Pero, kaya kailangan habang nag-scan kayo, monitoring kayo palagi. Semento, ilagay nyo sa concrete. Pag lupa, ilagay nyo lang muna sa neutral. Pag wala pa butas, neutral lang muna. So, yan. Pag sa gilid nyo mo ilagay, gilid-gilid, Okay ang resulta. Nasa 21, tama yung ano, 7 meters. Ayan o. Yan. Crosshair tawag niya. Yung cross, nilalagay mo sa mga gilid ng box. So, mas nakukuha niya ang gilid na perfecto kumpara doon sa gitna sa ngayon. Ayan. Pag sa gilid lang, ayan, 20 meter, tsaka ay 20 feet, tsaka 21 feet. Yan. Ngayon, para mas maklaro mo siya, i-side view mo siya. Ito. Click mo itong side view, isa para lumipat dito. Lakihan mo ng konti, punta ka doon, dito sa ibabaw. Ayan o, click mo yan. Plus, para lumaki. Ayan. So, lumaki na siya. So, kukunin mo yung lalim nito. Dito, ito yung gagamitin mo. Ito. Ito, ayan. Ayan. Click mo yan. Yan. O, yan. Gumagalaw na yung linya. So, pagmasdan natin yung bumababa na line. Yan. Pag tinapat mo lang doon sa pinaka ano ng pula, na, click mo ito, ito, click mo yan, para bumaba uli. Yan. Yan, bumababa na. So, pag ginano mo din sa ibabaw ng pula mismo, yan, ang tawag dito side view. Yan. Yan, pula na yan, yan yung sumusukat yan. Ang rehistro niya, 20. Yan. Kaya, paborito ko talaga Mariya. Kasi Mariya, di naman siya perfecto, pero sa history talaga. Kasi ito rin yung nakakuha ng box dun sa pinta ng financier namin. Kasi gamit ng Proton Elect LV8. Kinombine to. Kaya ang ganda ng ano nila, kombinasyon. So ngayon, ang resulta natin, okay na okay. Yan. Kasi ito, sabi na hindi ito binaon na Hapon. Ito ay baon ng Pilipinas ng semento para mayroon lang tayong testing area. Yan. Ito siya. Tapos dito ko naman sa top view. Yan. Yan din ang resulta niya. Oh. Pag sa mga gilid ng box, ang kuha niya, 20 to 21 meter. Ayan, oh. Ayan. I-click mo na yung arrow up and down. Yan. Kaya pag kukuha kayo mga depth, yung gilid ng mga box, kukunin nyo rin. Yan. Ito, wag ito. Pwede ito yung ano na semento dyan, nag-react din. Pero hindi siya perfectong arrow. Ay, box. Ito, klaro talaga, box talaga.
Diyan ka kukuha. Ito pwede tubig. Ito na mga dark, light blue. Pwede yan yung semento na pinatong diyan sa box natin. So yan po. Sana meron kayo nakuha aral dito. Yan. So pwede nyo kunin ang depth dito, dito, dito. I-cross mo dito sa mga gilid na box. So kung ano yung pinaka maganda, marami na numero, gaya ito, no? Ang resulta nito, 20 meter at 20 feet. Sa baba, 21 feet. So, possible, yun ang pinaka ano ng depth mo. Pag sa gitna siya, 29, wala siya kapareha sa number. Kahit saan mo siya dalhin. Dito, 20. Pag binaba mo, 21. So, mas lamang itong dalawa. Mas lamang yung numero niya na 20, 21. Ito, nag-iisa lang siya, 29. Hindi nagbago man siya 20, pag binaba mo, 21. So, yun po ano natin. Kasi itong area, nakatagilid yan. So, ang machine, pwede ma-distract din ng terrain. Kaya, ang depth mo, pwede ka kumuha doon sa gilid, gilid, center. Pero yung pinaka, ano natin, maganda na nakuha ng depth, yung sa gilid-gilid ng box. So, ganyan po ang pagkuha ng lalim, tsaka pag-interpolate, paano maglagay ng kulay. Tapos ito, pwede mo ito alisin, kulay ito. Punta ka dyan sa kulay blue. Yan, click mo yan, ito, oh. Yan. Click mo yan. Oh, di ba nawala? Click mo yung green para masolo. So, mas naklaro. Yan. Ngayon, pag binalik mo, i-click mo lang din uli yun. Green, blue. Yan. Ngayon, pag click mo ito, side view, pwede mo paikutin yan, i-rotate. Punta ka dito. Yan. Ayan, no. Yan, umiikot na. Pwede mo rin pagilid, patayo ang ikot. O, pa ganon, pa ganon. Ngayon, pag mahirapan ka ibalik yung sa dati, i-click mo lang to. O, tingnan mo ha, double click yan. O, back to normal ka. So, gano'n lang po. Yan, practice, tiyaga sa paghanap. Kaya ito yung area na binaon na natin practice dito. Nagiba na yung bahay niya dahil sa bagyo. Yan, meron maliit na kubo doon. Yan. Ito yung area natin. So, ganun po. Bansai po. God bless sa inyo lahat.